Ayun, mga kaibigan, ang daming clients sa labas ng tindahan ni Ate JB. Tiba-tiba na naman si Ate JB. Kaya, mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo, ipapaalam ko sa inyo yung isang negosyo ni Ate JB aside from my sari-sari store. Kung mayroon kang extra puhunan, kaibigan, subukan mo ang ganitong negosyo. Sure na kikita ka ng malaki. At ang maganda, kaibigan, nasa bahay ka lang. So aside from aking sari-sari store, dapat subukan mo rin ang ganitong negosyo, dear friends. Tingnan nyo, ang daming clients ni Ate JB.
Hello, mga kaibigan! Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so nakangiti na naman ang inyong lingkod na si Ate JB, dear friends, dahil ang saya ko, no? <laughs> Katulad ng nakita nyo sa aking intro, dinubog talaga kami ng mga clients, kaibigan. Ang daming customer sa labas ng tindahan ni Ate JB. Kaya naman, kaibigan, naisipan ko talaga na gumawa ng video agad-agad. Buti na lang pumayag yung aking mga customers na isama ko po sila sa aking video. So kaibigan, ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol sa isang negosyo, my other source of income. Alam ko, kaibigan, most of you alam na na aside from my sari-sari store business, meron din po akong isang negosyo, other negosyo, kaibigan, and maganda po talaga ito, no? Para na rin siyang passive income. Not totally passive income, pero makonsider mo na rin. So, kikita tayo ng pera, kaibigan, katulad ng ating tindahan, kahit nasa bahay lang po tayo. Pero bago ko po ito ipakita sa inyo, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na rin notification bell <laughs> para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana, kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana, no, kaibigan, makikisuyo na rin si Ate JB. Please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So kaibigan, ang negosyo ni Ate JB ay meron na po ako nitong business na ito siguro 2016. Kung hindi ako nagkakamali, or 2015. So 7 siguro, 7 years na, 8 years na. Matagal-tagal na rin, kaibigan, at nakagawa na rin ako ng video tungkol dito. Pero ngayon, gumagawa na naman ako para ma-motivate kayo, ma-inspire kayo, kaibigan. Na kung sana meron kayong extra puhunan, extra capital, why not? So, subukan nyo, kaibigan, itry nyo ang ganitong negosyo. Patok talaga. Tiyak kikita kayo ng malaki. Lalo na kung ang tindahan mo, kung ang place mo, kahit wala kang tindahan, kung yung bahay mo, kaibigan, malapit lang sa school. Or kahit pa malayo ka sa school, basta merong students, patok na patok. Ngayon, kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung other business ko. Na, imagine, kaibigan, in just few minutes, walang isang oras, kumita ako ng 1,500. Ayan, ipapakita ko na sa inyo.
Ayan, mga kaibigan, ongoing na yung print. Oh, nakikita nyo ba? <laughs> Lagpas 1,000, kaibigan, no? Isang oras lang. Wala pang isang oras na, kaibigan, naka 1K na si Ate JB. Marami kasi mga students na nagpapaprint sa labas. Ayan.
<laughs> So, thank you so much, God. Yan, so habang tayo ay nagpe-print, maglilista rin ako, kaibigan, ng mga wala dito sa aking tindahan kasi nga o-order tayo kay Grocery. So, si Grocery ay magde-deliver sa amin every Tuesday, Thursday, and Saturday. Bukas Tuesday. So, dapat mag-order na tayo para mapuno yung tindahan natin. Okay, and then tomorrow, mag-order naman tayo sa Pure Gold. Ayan, so thank you so much, God, no? Tingnan nyo, kaibigan, ongoing yung ating print. Ayan, so marami ito, dear friends. Kanina pa ito, kaibigan, mag 1 hour na siguro. Hindi pa tapos yung ating mga students. Kanina pa sila sa labas. Ewan ko kung nagtanghali na ba sila. Ayan, so marami talaga sila, dear friends. O, tingnan nyo. <laughs> Kaya masaya talaga si Ate GB. Subukan nyo rin, kaibigan, ang ganitong negosyo. Tiba-tiba kayo, mga kaibigan. Thank you so much, God, sa blessings. Kaibigan. <laughs> Hello. Kinakount na natin kung ilang pages, no? Bawat page, dear friends, ay <laughs> 3 pesos po. So, naubos yung ating mga bond papers, dear friends. Papakita ko lang sa inyo, ha? So, yung bond paper ni Ate JB ay, so don't mind alikabok, no? Apat na reams po ang ating bond paper, dear friends. So, bawat ream 500 pieces. Pero tingnan nyo, wala na pong laman kasi nga marami po ang nagpapaprint. Ayan, kailangan na natin ng bond paper. Pero ubos na. Ayan, ubos na. <laughs> Another client. Unsa day?
Sobre, te.
Sobre. Tama sa nako long na day. Sa sa hindi pa rin natapos mag-count, kaibigan, madami kasi. So maraming may bibili ng sobre. Ayan yung white envelope, dear friends. Titingnan natin kung meron ba tayong sobre, ha. At dahil nga naubos yung ating bond paper kanina, malapit talaga maubos, dear friends, bumili na kami ng bond paper. Dali-dali kaming pumunta sa city at bumili kami ang another tatlong reams. Tingnan nyo, kaibigan, no? So tatlong reams ng bond paper, kaibigan. Isang ream po ay meron siyang 500 pieces ng bond paper. O, tingnan nyo, no? So, malaki talaga ang kita sa printing at saka sa xerox business, kaibigan. Kasi naman, itong 500 pieces na bond paper, kung sa text lang, bawat bond paper po, 3 pesos. Okay, 3 pesos ang hinihingi ni Ate GB bayad, no, sa mga from students. Pag nagpapaprint sila, nagpapa-xerox, pag letter lang. Yan, letter ABCD, yan, ganito mga letter, dear friends, 3 pesos. So, ito, kaibigan, 50 pieces, no, 500 pala, sorry, 500 pesos times 3 pesos, magiging 1,500 po to. So, sa puhunan na 200 isang ream, magiging 1,500. Malaki ang kita mo, kaibigan, at mura lang naman yung ink, di ba? Ayan, so, kahapon, kaibigan, no, apat na reams yung bond paper namin at naubos. Kaya naman, dali-dali kami bumili. So, ang kaibigan, nakahinga na rin sa wakas yung ating printer kasi nga wala pa nagpapaprint. Lunch break pa, kaibigan, no? Lunch break. Ayan, so, ito, kaibigan na, ito yung example. Papakita ko lang sa inyo. Pag text, kaibigan, pag puro lang talaga litra, walang picture, ang hinihingi ni Ate GB ay, ano lang, 3 pesos. Pero pag ganito, kaibigan, ito po ay 10 pesos. Okay?
10 pesos po yan. Ito, pag ganito, kalaki yung picture, kaibigan, 8 pesos. Biruin nyo, isang bond paper, 50. Hindi nga abot ng 50 centavos ang puhunan, no? Pero ito, kaibigan, 8 pesos ang hinihingi ko. Ito, 10 pesos, minsan 12. At yung ink, kaibigan, hindi naman masyadong mahal yung ink. Ayan, so ipapakita ko sa inyo. Marami akong stocks na ink, dear friends. So ito yung ink, kaibigan, no? Ang ink, kaibigan, ay 300 plus ang puhunan nito, dear friends. Pero makaka-print ka na nito ng 4,000 copies. <laughs> May more or less 4,000, kaibigan, pag text lang. Okay. So, tiba-tiba talaga si Ate JB, dear friends. So, thank you so much, God. At nakaisip talaga ako na magkaroon ng ganitong negosyo, no? Marami akong ink, kaibigan, no? Kasi nga bawal maubusan. Pag maubusan ka ng ink, ayan, patay ang business. Ayan, so yung dito, kaibigan, mga ink, wala nang laman. Tingnan nyo, no? Malakas talaga yung aking printing business. Nakikita nyo naman, kaibigan, mga ink na yan, wala na yung laman. Marami ito, mga bago, dear friends. Ayun, mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo yung aking other business. <laughs> Ito yung aking printing business. Gumagawa rin po ako ng ID at na meron din kaming photocopy, no? Xerox business, kaibigan. So maganda talaga ito, kaibigan. Hindi naman gaano kalaki yung puhunan. Meron kang 10,000, pwede na. 8,000 pwede na. May mga printer naman, kaibigan, na below 8,000. Try mo lang talaga, kaibigan. No? Why not? Wala namang mawawala. Dahil kikita ka talaga, kaibigan. Instead na matulog yung pera mo, kung meron kang extra puhunan, gamitin mo. Kung bumili ka ng printer, ayan. So, meron ka namang internet connection, o di ba? So, pwede kang mag-print, kaibigan. Pwede kang mag-xerox. Yung xerox, kahit na walang internet connection, okay lang. I-try mo talaga, kaibigan. Magandang negosyo talaga. Lalo na pag yung mga time na magpass sila ng ano, so, hirap magtagalog, <laughs> kaibigan. Yung mga, magpass sila ng ano, yung mga project nila, ayan, mga thesis. So marami talaga students kaibigan. Kasi dito sa place namin, tatlo kami merong printing business, okay? Yung dalawa, minsan close, minsan open. Eh ako, parati ako open, kaibigan. Kaya naman, dito talaga pumupunta yung mga bata. At hindi po mahal yung aking singil. Ayan. Yung picture, depende sa size. Pag may photo, 5 pesos, 10 pesos. Pag yung buong bond paper talaga, 12 to 15 pesos. Pag text lang, litra lang, 3 pesos. O di ba kayo mga bata dito talaga pumupunta. Sana, kaibigan, i-try mo ang negosyong ito ha, dahil talagang kikita ka, kaibigan, at asenso ang buhay mo. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong ito sa inyo, kaibigan. Huwag mo lang kalimutan yung parati kong sinasabi. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. So, <laughs> binilisan na talaga ni Ate JB, no, dahil ako lang ngayon nagbabantay na aking tindahan, and it's peak hours. So, mamaya magsidatingan na yung ating mga customers, kaya ayan, bilis-bilis si Ate JB. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. <laughs> Kahit nabubulol ako, tinatapos niyo pa rin yung aking video. Thank you so much, mga kaibigan. Asenso tayong lahat. Thank you so much. God bless.